After 2 years, bumalik na naman tayo sa pagbabike sa kalsada, guys. Dahil nga, tumataba na tayo, guys, at meron na tayong mga naiindang mga karamdaman sa ating katawan dahil nga hindi na tayo nagbabike mula kasi nung 2023. Huminto na tayo sa pagbabike dahil nga sa kadahilanang ang ating trabaho ay naiba ang posisyon, guys. Kaya nahihirapan tayo magsuot ng ating mga uniform sa pagbabike dahil nga nasa 43rd palapag na tayo, guys. Dahil nga dito sa pinapasukan kong trabaho ngayon, guys, hindi pwede umakyat sa building ang nakashort at saka yung puro pawis ka. Dahil nga call center ngayon, guys, yung ating pinapasukan. Kaya sa kadahilanan niyan, guys, huminto muna tayo ng pagbabike hanggang sa muli tayo ulit sumubok ngayon. Dahil nga Holy Week, wala tayong masakyan na MRT at saka LRT. Kaya sumubok ulit tayo, guys, sa pagbike dito sa kalsada. So mula 17 hanggang 20 tayo magbabike, guys, para hindi tayo mahirapan sa pagko-commute dahil nga wala tayong masakyan na MRT at saka LRT. Kaya good luck na lang sa atin after 2 years bumalik tayo dito sa kalsada. So sigurado, guys, alam nyo naman pag huminto ka sa pagbabike at na bigla yung pagbalik mo, sigurado yan masasakit ang ating katawan. Nakakapanibago pala humawak ng manibela pag huminto ka na sa pagbabike, lalo na sa matagal na panahon. Kasi nga hindi na natin sanay gamayin yung ating pagdadrive. At saka guys, nakakaramdam ako ng kaba dahil feeling ko babanggain ako sa likuran dahil nga wala tayong ensayo sa pagbabike. Kaya ayun, parang kinakabahan tayo at parang nangangamba na tayo ngayon. Di tulad noon, araw-araw tayo nagbabike, kaya hindi tayo kinakabahan kasi sanay na tayo sa kalsada. Pero ngayon, medyo hindi na tayo sanay, kaya ayun, kinakabahan na tayo. So nandito nga pala tayo guys sa footbridge. So dito sa may footbridge, may nakita akong isang natutulog na mama. So nandito lang siya sa may gilid ng ating footbridge. Ayan siya, oh. Ayan. So kawawa naman ano, dahil diyan siya natulog sa footbridge. Ewan ko lang kung homeless siya or ano, basta doon siya natulog. So ayan ang oras natin guys, oh. 4:45 na guys. So umalis tayo ng bahay ng alas 4. So 15 minutos na tayo nagbabike. So siguro mga isang oras natin babikin papunta sa Ortigas. So galing tayo ng Antipolo guys. So mayroon naman tayong madadaanan ahon dahil nga dadaan tayo ng Valle Verde. Kaya yun yung Valle Verde na yun, yun yung Mahaba na ahon na parang makunat. Pero kaya naman natin yan guys kasi nga nanibago nga lang tayo. Pero noon, nung araw-araw ako nagbabike, dyan ako dumadaan. Walang wala sa akin yun guys, maning-mani sa akin yun. Pero ngayon, sigurado ako na mahihirapan tayo doon sa may Valle Verde. Kaya good luck na lang sa atin mamaya guys doon. Sigurado, hihingalin tayo. Pero kakayanin natin yan guys dahil nga para bumalik ulit yung ating resistensya sa pag-ahon. Kasi nga dito sa Antipolo guys, puro ahon dito. So sigurado yan, hihingalin na naman tayo ngayon. Ayun nga, nakarating na tayo dito sa may Ginis, sa may Pasig. So babaybayan natin to papunta ng Rosario. So ngayon, wala pa masyadong sasakyan dito sa ating dinadaanan dito sa may tulay ng Ginis. So siguro mamaya, pag uwi natin ng hapon, marami na sasakyan yan. So nandito na tayo guys sa may Bridgetown. Ayan, dito sa may bandang kanan natin, Bridgetown. So hindi pa masyadong matraffic kasi nga yung mga sasakyan dyan guys, lagusan galing doon sa kabila. Kaya ngayon, wala pang masyadong sasakyan. So nandito na tayo sa may patagos na ng Rosario guys. Ayan o. Kanto na ng Rosario to. So papunta na tayo doon sa may footbridge ng Rosario at saka yung tulay ng Rosario. Ayan yung footbridge sa taas guys ng Rosario. Tapos yun naman yung ano natin, tulay kung patawid doon sa papuntang Meralco Avenue. So dito tayo dadaan sa ano guys, taas muna kasi nga patawid tayo. So dito guys, may dadaanan tayo na isang vehicular, hindi naman siya accident, kung baga nasiraan lang siya guys. So kawawa naman, nandito sa may mismong gilid ng kalsada. So wala pa siyang warning device. Ayan siya guys, so naka-hazard. So naplatan yung gulong niya guys, naplat lang. So dapat mayroon siyang dalang warning device para doon sa mga motorista na at dumadaan doon sa kanyang area. So sa panahon ngayon guys, dapat palagi safety yung ating uunahin. At ayun na nga, pababa na tayo ng tulay ng Rosario. Dito tayo sa baba dadaan dahil nga papunta tayo ng Green Meadows. Kasi nga kung aakyat tayo dun sa taas, ang bagsak nung guys, papuntang Meralco Avenue, Makati, BGC, Taguig. Ayan, kung doon tayo dadaan sa taas. So dito tayo dumaan sa baba guys kasi nga papunta tayo ng Green Meadows. So itong ating tutumbok guys, galing to ng mga sasakyan sa C5. So dito man tayo sa may kanto kasi nga pakaliwa din tayo, papunta naman tayo ng C5 din. Pero doon tayo tatawid sa may Green Meadows. Dito guys, huminto muna tayo pansamantala kasi nga nakago yung mga sasakyan. So ayan, nung Go na tayo guys, tuloy-tuloy na tayo. So nandito na tayo guys sa may Green Meadows. Ayan nga pala, meron tayo nasusundan na isang kapadyak na hindi ko alam kung 5'9 din natin to guys. So kasi nga pag mga ganitong araw, mga ganitong eksena, karamihan mga 5'9 natin yung mga nasa kalsada pag ganitong madaling araw. Kaya sigurado guys, yung nakabike na yon na ating nasusundan kanina, 5'9 din yun. Kasi nga madaling araw, nagbabike din siya. So tulad natin, nagbabike lang din tayo. So ito na guys yung sinasabi ko sa inyo na makunat na ahon dito sa may Green Meadows. Hanggang Julia Vargas to guys, ganito yung eksena na ating dadaanan. So sigurado dito guys, hingal-hingal tayo pagdating doon sa may dulo. Kaya good luck na lang sa atin dahil nga sa 2 taon pa naman na hindi tayo nagbike, sigurado na hihingalin na tayo rito. Pero nung araw guys, nung 2023, nung araw-araw pa ako nagbabike guys, walang-wala sa akin tong ahon na to dito. Kumbaga maning-mani lang sa akin. So dito pala guys yung mga opisina ng ating MMDA. Kung sa hindi nakakaalam, dito sa may Green Meadows yung opisina ng MMDA guys. Nandito banda sa ating bandang kaliwa. Andyan yung opisina ng MMDA guys. Yung bagong opisina na tinayo, yung mataas na building. Ayan guys, oh. Sa kaliwa na yan na may maliwanag. Yun, yan yung opisina ng MMDA. So ayan guys, oh. Nandito na tayo sa may malapit na sa may intersection ng Julia Vargas sa may Meralco Avenue. So good luck sa atin guys, hingal-hingal tayo rito. Grabe, hindi ko na inano yung video guys na humihingal tayo kasi nga dinig-dinig talaga yung halak guys. Sobra na akong nahirapan. First time ko kasi ngayon. Pero ang sabi nila guys, masarap daw ang first time. Yun lang ang sabi nila. Pero kung magbabike ka sa loob ng 2 taon na hindi ka nagbike, hindi masarap ang first time guys. Talagang hirap tayo ngayon. Humingal talaga ako. Pero dati guys, mula nung 2020 hanggang 2023 na nagbabike ako araw-araw, walang-wala sa akin yung ahon na yun. Pero ngayon talaga, ininda ko siya guys. Talagang hiningal talaga ako to the max. Talagang tumutunog guys, humahalak-halak pa. Disgrasya talaga yung aking energy. Kaya kailangan talaga twice a week o thrice a week tayo magbabike guys. Gawin ko na tong bisyo muna kasi nga ako rin pala mahihirapan bandang huli. So ayan na guys, nandito na tayo sa may malapit ng likod ng Mega Mall guys, kung saan yung mayroon noon nag-viral na mayroong gwardiya na sinagasaan ng isang SUV dito sa may likod ng Mega Mall. Ayan guys, dito yun. Kaya mga ka-59, dobleng ingat tayo.
At kung ngayon hiningal tayo, paano na mamaya guys, pagbalik natin pag-uwi? Eh mas maraming ahon doon kaysa ngayon guys. So good luck sa atin. Sigurado mamaya aakayin natin yung ating bike. Yan yung pinagbabawal na teknik. Pero gagawin natin yun mamaya dahil nga sigurado hindi natin maaahon yung mga taas na ahon doon sa may papuntang Antipolo na. Kaya good luck sa atin guys. So update natin ng oras guys, 5:10 na ng madaling araw. So nandito na tayo sa likod ng Mega Mall. So papunta naman tayo ng Shangri-La Hotel. Tatagos naman to guys, papunta ng Wakwak na, papunta Shaw Boulevard. Yung mga time pala na to guys, hinihingal pa rin ako. Hindi pa rin ako nakamove on doon sa inahon ko. Grabe, ang hirap pala talaga pag inabot ka na ng taon na hindi ka na nagbabike ka tapos bibiglain mo, wala kang ensayo man lang kahit isa. Nako, kahit mga short ride dapat, meron naman lang sana ako ensayo pero wala ako nun guys. Wala man lang ako short ride na mga ensayo. Kaya ngayon, bigla talaga tayo. So mga isang oras tayo magbabike guys, papunta dito sa ating papasukan. So ayun na nga guys, nandito na tayo sa may main road ng Wakwak. So patagos na tayo ng Shaw Boulevard. So gilid na to guys ng Shangri-La Hotel. So ayan oh, papunta na tayo ng EDSA. Time check natin, 5:15 ng umaga. So sigurado guys, mga 5:20 or 5:25 nandun na tayo sa parking lot kung saan tayo magpa-parking dito sa ating site. So ayan, good luck na lang sa ating guys. Pawis na pawis tayo. Grabe. Pero ang sarap ng feeling guys pala pag nagbabike talaga. Grabe, parang nabubos yung mga ano mo, pawis-pawis na mga matatagal na na hindi lumalabas. Grabe, nararamdaman ko tumutulo talaga sa likod ko guys yung pawis ko. Kaysa naman sa 2 taon na hindi tayo nagbabike. So andito na tayo guys sa may site natin. So ayan, pababa na tayo ng parking guys dito sa may rampa. So dito sa may rampa guys, nakita ko yung ating dalawang 59. Ayun, sa baba, nag-uusap sila. So ngayon, gugulatin natin sila guys sa ating busina. Ayun sila oh.
Oh my God! Wow!
<laughs> Ayun, nagulat ka sila guys. Napasigaw yung dalawang 59 dahil sa lakas ng ating busina guys. So yun nga pala guys, yung ating busina eh 12 volts na battery yung ating ikinabit dito sa ating busina guys. At bumili tayo sa online ng ating horn. Kaya medyo malakas yung ating ano talaga busina. So yun nga, nandito na tayo sa parking lot guys. So time check natin, 5:25 ng umaga. So ayan, paparking na tayo dito guys sa ating bike rack. At sa punto na to guys, ipapakita ko sa inyo yung aking ginagamit na bike. So ayan yung bike natin guys na ating ginagamit.
Nice.
Dahil 2 taon na stock yan guys, pinalitan ko lahat yung kanyang exterior. Nasa elevator na tayo. At yun na nga guys, nandito na tayo sa loob ng elevator at paakyat na tayo ng 43rd. So napakataas talaga ng elevator namin guys. So hanggang dito na lang ang ating video guys. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.